Guys, good morning! At ngayon ay magluluto na ako ngayon ng ulam namin, mga gulay ito. Tapos bumili na rin ako ng tilapia. Ito ang ulam namin ngayong araw. Tapos magsasaing na rin ako. Bumili na rin ako ng bigas dahil wala na kaming bigas. Hindi ko alam, sana okay yung nabili kong bigas. Medyo mahal ngayon ang bigas. Ito na guys yung nabili kong bigas. Buksan ko na. Maganda naman pala. Malalaki butil niya. Sana malambot siya. Maganda.